So yun mga katuldok, pahinga muna kasi pagod na at gutom. So kakain lang muna kami ng ano. Uh, ngayon yung baon namin tinapay. So tag-isa kami ni Adan. Adan. Uh, sa akin naman yung isa. Dito nga pala sa amin mga katuldok, yung ilog namin dito ay hindi naman ganun kalaki. Uh, maliit lang din at uh, maraming sapa, tapos mahaba at merong area bawal kang maglatag ng trap sa ilog na yan dahil merong ding malapit na bahay na dyan din sila kumukuha ng kanilang pangulam. At uh, merong area na bawal talagang paglatagan dahil sa ayun ay sa malayo na. At uh, meron namang area na maganda paglatagan kaso nawawala yung mga trap mo at yung mga laman ng iyong trap, at minsan nasisira yung iyong trap sa kadahilan ng merong mga taong gahaman. So hindi marunong gumawa ng kanila at uh, nagpapasimple na lang. At dito sa area na pinaglalatagan ko ay malapit lang din sa amin. At syempre dito ay walang masyadong gumagalaw ng iyong mga trap. Kumbaga hindi ba gahaman, mababait yung tao dito sa amin. Pero meron talagang area na gahaman yung mga tao. Hindi marunong gumawa ng sa kanila. Gusto eh pasimple lang. So tara at nakapagpahinga na. Magpatuloy tayo ulit.